Hello, good morning, good morning, mga idol. So, sa ngayon, mga idol, nandito tayo sa karagatan. Tayo nag-aabang ng mangingisda. Wala pa, kay masi magang-maga pa. Bago ang lahat, tayo muna ay magpapasalamat sa ating Panginoon. At tayo niligtas sa anumang kapahamakan. At pangalawa, sa aking pamangkin na si Christopher. Shout out, Noy. At sa lahat ng mga silent viewers, shout out po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. At sa mga YouTuber na kasamahan ko, shout out po. Ayan, takbo tayo. Hey! <coughs> Tayo nagja-jogging magang-maga dito, mga idol. Wala pa tayo nakikitang tao dito. Ayan. <laughs> Wah! Ngayon, ang ating karagatan ay medyo masungit konti. Yan. Pero kaya-kaya pa ng mga mangingisda natin dito. At malamang ang iba ay nasa laot pa. Sa ganitong panahon, sa ganitong oras, mga idol, sa umagang-umaga, mga isda kain talaga ngayon sa pain. Lalo na sa payaw. Ayun. At tayo tatakbo! <laughs> Wah! Pagod din. Yan. Yung mga kaibigan natin dito mangingisda, mga idol, wala pa. Mga alas 7 pa siguro ang dating nun. So, sa ngayon, mga idol, tingnan natin ang ating dagat. Ayan. Maganda. Kaya lang dito sa tabi, mga idol, wala ang isda. Nasa laot pa talaga ang isda dito. At ang ating namang kalangitan ay makulimlim na. Kaya lang pagdating ng alas 10 ng umaga, alinsangan dito sa lugar na ito. Gawa na siguro sa ibang lugar, mga idol, umuulan. Tapos dito maalinsangan na mainit. Ah, grabe, papawisan ka talaga. Wala pang kaulan-ulan, wala pang bagyo. Ayan. At natatanaw na natin dito, mga idol, ang Burias Island. Kaya lang ang Bulkan Mayon ay hindi natin natatanaw.
Andyan ang Burias Island sa lugar na yan mga idol. Tanaw na tanaw ko dito. Ayan. So sa ngayon mga idol ay mayroon dito ano, sound system. Hindi natin alam kung saan dadalhin to. Ayun, at dito sila naliligo. Ah, dito sila naliligo. Dito nga, dito siya naligo mga idol. At dito rin sila natutulog. Ayan. Tayo. Good morning, kuya. <laughs> Dito na kayo natulog? Ah, nag-ano kayo, naligo? Magdamag? Ayan mga idol, dito sila natutulog, naligo, magdamag ah. Sarap maligo dito. Ayan kanilang sound system. Oo, kaysa doon sa bahay ano, mainit. At taga rito lang kayo kuya? Ha? Uyuhan? Saan banda lugar yun? Dito lang sa Quezon din? Ah. Wala namang bayad bits. <laughs> Magdala lang ng pagkain. Ayan mga idol, dito na sila natutulog at saka may mga sariwang isda din dito, no? Nakabili rin kayo. Pang ihaw-ihaw, sarap. Sayawan, inuman, ayan ang pinaka-the best. <laughs> Ayan, pagka nabuksan na yan na sa public yung resort na yan, maganda yan eh. May jet ski sila dyan eh. May banana boat. So, dito sila mga idol, taga Uyuhan sila mga idol, dito sila naliligo sa dagat na ito. At magdamag sila nandito kasi mainit ng panahon, kaya kailangan talagang maligo sa dagat. Dahil ang init pa naman maalinsangan. Grabe. Kaya pupunta natin dito mga idol, may nagkikwentuhan. Sige kuya, salamat. Ayan mga idol. Dito sila naligo. May dalang sound system, may dalang pagkain. Ayan. Dito na rin natutulog.
Ayan. Ngayon, takbo na naman tayo. Punta natin ito mga isda. Kung talaga ito ay may huling isda. Wah! <laughs> Ayan. So, pagod! Katatakbo! <laughs> Ayan. At ato'y, mayroon tayong nakikita dito mga kabataan yata o ano, tao. Ating interviewin. Wah! Pagod. Ngayon, masarap ang hangin dito mga idol, gawa ng ano, dumagsa. Pero pagka nandun ka na sa bahay, nako, napakainit. Grabe. At grabe init. Ayan. So sa ngayon mga idol, ako yung muna ay papasalamat sa mga silent viewers. Mga taga dito, taga Sitio Recodo. Maraming maraming salamat po. Idol, good morning!
Shout out!
Ayan. Anong gawa?
Wala po, nag-lusong yung naglaot.
Wala. Ay, nag-aabang?
Oh, hindi, nag-lusong kami kanina, tapos nagkwentuhan na rin.
Ah, may huli kayo?
Wala pa, nag-ano pa lang, nagpunta pa lang sa laot.
Papunta pa. Ah, sa Payaw.
Diyan lang sa may parang pulang buntot isda. Mistake.
Ah, dito sa may Burias Island. Wala. Magkano kilo ng ano isda ngayon? Jamiste? Ano?
Mistake.
O, Lordiste pala. Ayan.
Ano, 110 lang ako kilo ngayon.
110. Mura, no?
Mura ang isda, pero pag
Pag kukunti lang isda, hindi nang mahal.
oh,
Maganda, may buyer. Diretso ka agad sa buyer, no?
may bayad man.
Ayun. Ngayon kayo aalis.
Hindi pa.
May,
Hindi kami kayo mag-ano, sila ano lang, sila Larson, sila ano na, napangsa. Ano, dito, sila.
ayan sila aalis.
Idol!
<laughs> Idol, good morning! <laughs> Mga gwapo dito sa Sitio Recodo. <laughs> Ayan,
Alam na namin yun, hindi namin na. <laughs>
<laughs>
Joke lang, joke lang. Okay, baba. Idol!
Papalaot kayo? Wow! Sipagan nyo lang para makarami. <laughs> Ay mga idol, sila ipapalaot. Mangunguhuli ng isdang Lordiste. Ang tawag doon sa Maynila ay galunggong babae.
Ay, pag pula ang buntot.
Oo. Pag pula ang buntot, galunggong na babae. Pagka Bilog na galunggong, tawag sa atin dito si Bobog.
Oo.
Galunggong.
Galunggong nandun.
Oo, galunggong. Ayan mga idol, ang ating mga idol dito sa Sitio Recodo ay pauwi na. Uwi na kayo? Okay. So, sige, alright. Ayan, dito na naman tayo. At tayo, marami tayong mga idol dito. Ayan. Oh. <laughs> Sa'yo yan, bangka? Wow. Sarap sumama sana dyan, ano, mag-vlog.
Oo. Daw?
Sayang, sunod. Pwede sumama lang.
Oo.
Ayan, mga idol, sasama tayo para mag-vlog lang tayo dun sa ano.
Daw?
Maganda yung pagka hila ng nylon, kuha kagad isda, no? Ilan ang isa-isa lang.
Marami kumain.
Marami kumain, ano? Ayan. Parting Burias yata, marami.
Hindi.
Doon sa may dapa, ano?
Oo.
Ayan mga idol, doon sa may malapit sa dapa, doon sila nanguhuli ng isda.
Oo.
At ito ang pinakagwapo dito sa Sitio Recodo. <laughs> Ayan mga idol. <laughs> Ayan, ayan. Nakakailang kilo kayo kahapon?
Hindi kami naglaot kahapon.
Ay, nung naglaot kayo, nakailang kilo kayo?
Kilo dato, takano. 8 kilo.
Wow. Magkano kuha? 110.
Sige.
110. Ay, 110 yung kuha sa buyer dito mga idol. Sa 8 kilo, di. Magkano lang yun? 960, 940, ano? Mga ganun. Hindi pa na. Bawi-bawi naman sa gasolina.
Oo.
Gasolina, bro. Gasolina, no? Kaya makaulam pa. Kainaman dito mga idol, may bangka ka lang talaga dito. Kahit anong pangingisda ang hanap buhay mo, pwede. Ay, yung grouper, malaking isda. Mahal ang kilo daw yun pagka buhay.
Buhay-buhay.
Oo, buhay-buhay.
Buhay.
Oo, doon. Kaya naman.
Sirit din yun.
Isira din pagka pumunta sa ilalim ng sapato, ano?
Oo. Siya.
Ah, mahirap. <laughs> Pagka, ano, oo.
Siray.
Ayan si tatay, aalis na kayo, tay?
Hindi pa, may mga ano pa mga kapit.
Ah. Tapos ang balik nyo, mamaya, 2:00.
Mga dalawang gabi ko doon.
Dalawang gabi. Wow, parang nasa payaw din, ano?
Ayaw talaga.
Payaw talaga. Kaya dahil kami nung namayaw kami, umabot kami ng 2 gabi sa payaw.
Doon?
Oo. Grabe.
Kanino din yung bangka sa play niyo?
Kay Rodel. Rodel na taga-Talisay.
Ah, Rodel?
Saka kay
Galing yung maglagulo, under pirata ang makina nyo?
oh, Andar Birada, Andar Birada. Ganun si Titing Kwadira.
Doon?
Oo, nakasama din ako dun.
Oo.
Tapos kami naman ni Rodel, nagkitang kami.
Lang.
Nangitang kami. Pagtaglaglag ng kitang, sabay punta kami ng payaw. Marami kami nun.
Oo.
Nasa 100 kilos na nakuha namin.
Ang dami no? Tulingan?
Oo, tulingan. Tawag sa, oo.
Tapos din talaga marami no?
Dito sa bungad na payaw.
Oo, doon.
Yan.
Doon lang shout out.
Oo. Tapat lang ng Romblon.
Oo.
Ang lalaki pa naman ng isda. Ang isang piraso nasa 3 kilo.
Oo. Ay, sa Lagulo yata yun?
Yung iba, lagulo. Tapos birada, under birada.
Ngayon, tingkalma nito.
Ngayon, tingkalma.
Anong buwan kayo nagpakuha yun? Malaking isda.
Nakaraang taon pa yun.
Yun, yung ano, ngayong buwan. September.
Oh, yan, mga ganyan ng buwan.
Yan. Pahuli na yan.
Nahuli na yan.
No, September.
Kaya sa ngayon, wala no? Wala pa.
Meron na daw.
Meron, meron.
Malaki, panagsa pa lang.
Ah, oo.
Na, yan lang daw isda. Baka naghintay lang ng buwan yan o tuig.
Mahal. Oo.
Nagpahuli na eh.
Tapos ganitong oras, oh.
Oo.
Mga Lordiste, yung kulay na pula ang buntot. Marami din pala doon.
Saan?
Doon sa payaw.
May hindak din?
Oo, hindi, ano lang, subid.
Subid na kain din?
Nakain din.
Hmm.
Basta pula ang buntot nun eh.
Oo.
Tapos tulingan. Oo. Kaya, si Rodel nakajackpot.
Tulingan.
Kami naman ni Titing. Tama-tama lang nahuli.
Oo. Makarga muna ako ng yelo kaya.
Ha? Sige.
Makarga.
Oh, sige, sige.
Hmm.
Ayan mga idol, sila paalis na rin. Kakarga ng yelo para 2 araw o 2 gabi doon sila sa laot. Sama si tatay, ito ang bangka niya. Kaya yun. At ngayon, tayo pa uwi na rin. Tumatakbo tayo kasi may aso, di tayo makatakbo. <laughs> Ayan. Ay ngayon ang ating kaibigan mga idol, ito yata. Hindi natin alam kung ay, hindi, ay ito, hindi siya ng palao. Ayan.
Ayun. Hello, good morning, kuya. Wala, hindi nakapanagat.
Wala. Pahinga muna.
Pahinga muna. <laughs> Galing bukid?
Oo. Ay, nagkuhan ako doon.
Ah. Yung nanagat na, nakailang kilo pa? Okay lang.
Apat siguro.
Na. Mahirap din pala hilahin to. Mabigat din pala hilahin yan, no? Parang kitang din, ano?
Ah, mas mabigat
Mabigat sa kitang. Grabe. Ay, mga idol, ang pagka itong lambat na nakalagay na sa dagat, pagka binuhat mo pala doon, hinila mo, napakabigat din pala. Kaya ang buhay mangingisda dito, talagang tiyaga lang. O sige, kuya, salamat. Oo. Ayan, mga idol, di siya nakapangisda ngayon kasi galing siya sa, ano, nagkawit sa kupras. Kaya siya. Dito, mga idol, pagka mayroon kang lupa, mayroon kang bangka, buhay na buhay ka na. Ayan. So, sa ngayon, mga idol, hanggang dito na lang. God bless. Ingat-ingat po tayo sa ating gawain. At lagi magdasal sa ating Panginoon. I love you all, my dear.